Yun, balik na kami mga ka-Jedi. Natakot tong mga bata dito sa may kalsada eh.
Welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Itong episode na to, samahan niyo po kami sa unang araw ng aming camping dito sa Banff National Park.
Lalaki oh. Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi, and welcome back po or welcome sa aking channel. And today episode is aalis nga pala kami bukas or mamaya pupunta kami ng Banff mga ka-Jedi, magka-camping kami. Camping pa rin ba tawag pagka gumagamit ng trailer, ano yung trailer namin mga ka-Jedi. Yan, sa mga hindi pa nakita ng tour niyan, nandun po yan sa may isa kong vlog mga ka-Jedi. Ilalagay ko yung link sa taas. Yan, so pupunta kami sa may Banff. Yan, paulit-ulit na lang yung Banff, no? Yung Banff kasi mga ka-Jedi, napaka-powerful eh. Parang gusto mong magpabalik-balik pero paiba-iba yung experience. Paiba-iba yung adventure. Yan, sana kayanin pa ng van ko hilahin to at maraming pataas at baba dun sa papunta sa Banff. Sa Banff. Banff daw eh, Banff. Pupunta sa Banff. Medyo is lang daw ng gano'n. Yan. Medyo bigat yung kargada ko ngayon dahil dala ko yung dalawang e-bike mga ka-Jedi. Yan. So sana kayanin ng caravan ko. Sana hindi magka-agrabyado. Agrabyado? Oo, tama. Para sana hindi magka-agrabyado tong aking caravan. Yan. At alam ko hindi naman forever tong sasakyan na to eh. Yan. So ayusin ko lang to mga ka-Jedi. Kabit ko lang dito sa may hitch yung sasakyan. Medyo groggy pa ako eh. 3 oras pa lang tulog eh. Kasi 3 oras pa lang tinutulog mo, pa-vlog-vlog ka pa eh, ha? Kala mo di ka busy. Ganda ng paradahan dito mga ka-Jedi. Merong lake sa kabila. May pond. Kanino kayang lupa yan? Yan, sige mga ka-Jedi. Asikasuhin ko lang.
Ito mga ka-Jedi, nakabit ko na yung tawag niyan? Hitch. Tapos, ayan, dapat i-check nyo yung mga pinaganto kasi yan lang yung mga lock na nagsisecure dyan. Ayan. Wala akong extra niyan, kaya dapat di mawala yan. Tapos yun, nung chinek ko yung faucet namin, bali yung faucet, plastic lang kasi. Ay, kailangan makahanap ako bago kami umalis ngayong gabi. Ito, nabali, di ko alam. Huli namin ano dito, tinis ko pa to, alam ko ayos pa to eh. Ewan ko. Siguro dahil plastic, nasira na siya konti-konti. Sira eh. Baka kakapihit ng ganun yan eh. Pero ba ako ganito sa bahay? Wala akong ganito sa bahay. Yun, so punta akong Canadian Tire. Titingin ako dun mga ka-Jedi at pangit pag wala kaming lababo. Yun, good morning mga ka-Jedi. Ganda ng araw sa alis namin. No? Yung plano kong 3 AM mga ka-Jedi.
Be.
Nakalis kami ng 5:43. <laughs> Tinanghali na kami. At ang dami pa namin ikakarga dito sa may RV. Oh, mag-change gear lang ako. Kaya na pala. Ito, bigat-bigat yung dala ko mga ka-Jedi dahil dala namin yung RV.
Nanda coffee?
Ganda mga ka-Jedi.
Layo. Tapos medyo foggy. Parang probinsya lang, mausok. Ganda pa ng sunrise. Yun. So malayo pa tayo mga ka-Jedi. Yung susunod kong stop is gasolinahan. Sa 1 hour and 3 minutes pa. Tapos yung RPM ng sasakyan ko para mag 100. Nasa 3,000. Nasa 3,000 RPM para mag 100 yung takbo ng sasakyan ko habang may hila. Pero kung wala akong hila, nasa ano lang to, 1.7. Kaya dagdagan ng mga 1,000. Kaya medyo malakas tayo sa gas. Kailangan magpagas agad after ng 100 kilometers. Kaya may matitira pa ako mga tatlong guhit doon after ng 100 kilometers. Layo-layo pa kami mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa Banff. Kaya lang napakaaga namin. Eh, 10 AM pa yung check-in. Tapos ang aga-aga namin, ay 10 AM, 2 PM pala yung check-in. Nalipasan na ako ng antok eh. 2 PM yung check-in namin, tapos 10 AM nandito na kami mga ka-Jedi. Kaya nag-park muna kami dito sa may parking ng park. Parking ng park. <laughs> Kanina agrabyado ko, agrabyado. Berya pala mga ka-Jedi. Pero maganda yung view rito. Tapos yung falls na inakyat ko dati, ayun oh. Nandun. Ayan. I-dip lang muna ako dito mga ka-Jedi. Mga 12:30 siguro pupunta na kami doon. Baka pwede nang mag-check-in ng maaga doon sa campsite. Tapos pasyal-pasyal kami rito. Mga ka-Jedi, tingnan nyo yung view. Ganda, no? Tapos dito merong lake na maliit. Puntahan natin yan. Ganda mag-relax dito. Tahimik. Pero pag minsan mga ka-Jedi, busy tong lugar na to. Pero ganda oh. Parang salamin yung tubig. Panalo. Parang ganda mag-pictorial din.
Yun, balik muna ako mga ka-Jedi. Mukhang papunta rito yung ulan eh. Oh. Eh, ulap dun. Hello ate. Yung mga bundok puno pa ng yelo eh. Pero ang ganda dun mga ka-Jedi. Balik ulit tayo dun maya-maya. Look, we're gonna rain ate. The rain is coming.
And let's camp.
Yun, ito na mga ka-Jedi. Umulan na nga. Yan yung likod ko, malabo na. Umuulan na kasi. Yung falls na tatakpan na. Wala tuloy yung mga tao nagtago sa mga sasakyan. Ay, lakad-lakad pa rin tayo mga ka-Jedi, no? Hello, Chipmunk! Nagtago. Itong falls nga, ay itong falls. May pamali-mali ako mga ka-Jedi. Hirap pag kulang pa sa tulog eh. Kanina antok na antok na ako nagda-drive. Kaya lang wala akong maparkingan ng RV. Isa nalampasan ko para umidlip sana. Kaya lang nalampasan ko eh. Kasi itong park nga pala ito mga ka-Jedi. Merong picnic table. Tapos pwede kang mag-bonfire pag malamig. Or mag-barbecue dyan. Ayan. Tapos dito pwede kang magbangka-bangka mga ka-Jedi. Pangit yung panahon eh. Ano to? Self-certification permit. Para saan kaya to? Oo, pagka mag-aano kaya yata ng isda. Ay, nang. <laughs> Ay, nako, isda. Kasi ito nakita ko, pag magkakaya ka pala yan, mag-aano ka, self-certification. Sulat ka lang. Ano to? Hindi ko alam mga ka-Jedi kung paano to eh. Ayun, naangat pala to. Sulat ka dun mga ka-Jedi. Bago ka magbangka dyan, magsulat ka muna rito. Para meron kang permit. Kailangan mo i-drain yung bangka mo bago ka umalis dito. Tapos, kailangan linisin mo. Ayan. Ayan, tapos patuyuin mo. Kailangan pala yan mga ka-Jedi. Dati wala yan eh. Ngayon, kailangan na. Ayan, ganda pa rin dito kahit umuulan, no. Pangit yung panahon ngayong alis namin mga ka-Jedi. Naalala ko yung unang camping namin dito sa Banff nung nag-tent lang kami. Ganito rin yung panahon nun, tapos malamig pa. Tapos sigurado yung Lake Louise, frozen pa yon hanggang ngayon. Pero ayan.
Ay, ulan. Balik muna ako ng sasakyan. Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa may campsite namin. Hindi pa ako tapos mag-setup eh. Binababa ko na yung mga bike. There, there's the deer. Oh, there. The other side of the road. Ayan. Tapos pakita ko sa inyo yung mga saksakan dito mga ka-Jedi. Ito para sa kuryente. Tapos sa tubig. Tapos sa sewer namin mga ka-Jedi. Hi ate, hi Jacob. Tapusin ko lang yung setup ng bike mga ka-Jedi. Ay, hiningal ako. Hiningal ako sa pagbaba ng bike. <laughs> Ganda ng view dun, no? Oh, di ba? Paglabas dito, ganda agad ng view. Pasyal tayo mamaya mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, nakaset up na kami ng bahagya. Kaya lang medyo masikip na kasi dami ng gamit eh. Ayan. Ayan, pero mamaya alisin namin yan. Ito yung aming pagkain. Lunch pa natin ito, mami?
Breakfast.
Oh. <laughs> Alas 3 na ng hapon mga ka-Jedi. Ngayon lang kami magkakanin. Ayan, kain tayo mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, maghugas naman tayo ng pinggan ngayon. Kasi mga bata naglalaro dun sa may labas. Aming munting hotel. Ayan, maganda dito mga ka-Jedi kasi unlimited yung tubig. Hindi ka nag-aalala. Hindi kagaya sa mga, minsan pupunta kami dito sa mga campsite na walang saksakan ng tubig or kuryente. Titipid kami ng tubig kung ano lang yung nasa tangke dito. Kasi nasa 20 gallon lang yung tangke ng tubig sa ilalim dito eh. Tapos minsan hindi namin pinupuno kasi nga mabigat eh. Nasa 200 pounds din yun pag pinuno namin yung tangke. Oh. Maya maya, bibili naman ako ng tubig na inumin. May tubig dito mga ka-Jedi, kaya lang may lasa eh. Kahit na may nilagyan ko din ng filter. Pag iniinom, meron siyang aftertaste. Kaya mamaya bibili kami, ay ako lang pala. Bibili ko tubig. Masakit yung tiyan ni Mrs.
I'll text you for my mom.
Wash your hands later.
The ones that are on the table here, what is that? These ones? Yeah, the ones that are on the table.
Yun mga ka-Jedi, kape tayo. May dala kaming maliit na brewer dito eh.
Sarap. Nakakabilib to si Caravan eh. Kinaya niya yung etong trailer namin tsaka itong dalawang bike. <laughs> You okay there, ate? Yun. So ngayon araw, tatambay lang muna kami rito. Enjoyin lang namin tong campsite. Yan, sa mga susunod eh, gagawa kami ng adventure. Why, ate? What are you doing? <laughs> Like Pokemon eh. The Metapod.
Oh.
Talaga. <laughs> Yan, tatambay lang kami rito mga ka-Jedi. Di pa namin alam kung anong gagawin namin, pero bahala na. Yun naman yung ano, kung ano yung maisip namin adventure. Kunwari kinabukasan, gagawin na lang namin. Wala kaming itinerary or naisip na pupuntahan. Pero yung mga napuntahan na namin, baka hindi na namin puntahan uli. Yan, so panoorin niyo po yung mga susunod kong vlog mga ka-Jedi, no? Ngayon is dito lang muna kami magre-relax-relax. At masakit yung tiyan ni Mrs. na bigla yata ng pagkain. Yan. So umiidlip lang muna siya. Ka-Jedi, nakapag-bike din mga ka-Jedi. Ang ganda ng view namin dito. Ayan oh. Ganda ng bundok. May mga deer dun oh. Look at their butt. It's too big.
Huh?
Their butt is big. The deer. So mga ka-Jedi, pakalat-kalat lang dito yung mga malalaking usa. Malalaki oh. <laughs> Ang ganda ng view rito mga ka-Jedi oh. Nagpakita rin yung araw kanina, umuulan-ulan na eh. You guys okay? <laughs> Kasama ko yung dalawang bata mga ka-Jedi. Ayan. Si Mrs. ano eh, kagigising lang. Wala pang gana magbike. Ganda oh. Oh, let's go. Let's go down. Look oh, it's pretty oh.
I want 9 lives now. I want to be a cat.
Why?
So I can have 9 lives, of course.
<laughs> Don't worry, it's daddy oh. Yun, balik na kami mga ka-Jedi. Natakot tong mga bata dito sa may kalsada eh. Which is wala naman gaanong sasakyan. Pero babalik na kami. Balikan na namin si Mrs. at tuturuan ko pa siya magbike nung isang bike. First time niya gagamitin yun. Ganda ng view, no? Let's go. Let's go back.
Ito mga ka-Jedi, ito yung magandang spot dito eh. Dito sa may tabi ng cliff. Yan. Sarap tumambay dyan, upo ka lang oh. Kopi. Natapon na kita, Kopi? Ha? Oh, look at that oh. You don't have bear spray. Ganda mga ka-Jedi oh. Alas 7 na mga ka-Jedi, pero ang taas pa rin ng araw oh. Parang tanghaling tapat lang. Sarap tumambay talaga dito eh. Parang sarap magdala ng camping chair tapos lagay mo rito. Diba, Kopi, no? Why you shaking? Sus, nanginginig ang papi ko.